Paprank ko nga siya. Sakto, may coke. Lilipat ko nandito yung ano.
Gagawin
Totoong coke. Lilipat ko na yung totoong coke. Tapos, lagyan natin ng toyo. Na.
Init. Init sa labas. Lamig nga. Parang ano to ah.
Coke yan.
Coke ba to?
Oo, coke. Coke yan. Magawa ah. Ano yung gagawin ko ngayon? Doon nga ako sa labas. Uy, si Idol yun ah. Paprank ko nga siya. Sakto, may coke. Lilipat ko nandito yung ano.
Gagawin
Totoong coke. Lilipat ko na yung totoong coke. Tapos, lagyan natin ng toyo. Na. Na. Wait lang, guys. Uy!
Papa nyo saan?
Nandiyan ka pala, wala. Pumasok.
Pumasok? No.
Karating mo lang dito
Oo, init. Init sa labas.
Saan galing?
Yung pa sa ano, sa planta.
Sakto, merong coke dito.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Inom ka muna, oo.
Malamig? Oo, sakto ah. Nauhaw pa naman ako. Kanina pa ako nauhaw eh. Bibili sana akong ice tubig dun eh. Kaso lang, ano eh. Sabi ko, saglit na naman takbuhin yung ano.
Inuupo ka muna, may coke dito.
Kakabili nyo lang yan?
Oo.
Malamig?
Mm.
Init. Init sa labas. Lamig nga.
Parang ano to ah.
Coke yan.
Coke ba to?
Oo, Coke. Coke yan.
Grabe! Ang asim! Wasak wasak! Ayan, thanks for watching. Wasak wasak!